Capricorn, Capricorn, Capricorn. Hello, my dear Capricorn. Kuha tayo, my dear, ng fifteen na baraha, my dear. Okay, fifteen na cards. one. Sa screen ako titingin. two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Okay. So, bakit ako kumuha ng fifteen na cards? Kasi itong fifteen na cards na ito ay i-reverse ko to. Okay? And kaya sa screen ako tumitingin kasi parang hindi ko rin alam kung ano yung mga naka-reverse na cards. So, pare-parehas tayo masusurprise. Okay? So, ayan na. Ni-reverse ko na siya. Okay? So, naka-reverse na siya. So, my dear Capricorn, na gagawin natin today is ang iyong reading para sa iyong first fifteen days of December. Okay? So, my name is R J, your tarot card reader. Welcome po sa ating channel. Let's go na tayo. First reading natin is para sa area ng money and career. Second reading natin is sa area ng love. Uh, para sa mga taken, okay, sa mga in a relationship. And yung last natin is yung sa love reading ng mga single, okay? So, let's go tayo, dear. Anything under the sun. Okay, so let's go tayo, dear. Let's go, let's go, let's go. Cut na natin into three. At hanapin na natin yung mga cards para sa yung money and career. Let me see. Uy, ang bilis. Uy. Ay, ang ganda. We have here the Ace of Wands, my dear. Okay. The Ace of Wands, and we have here the energy of the Chariot. My dear, maganda to kasi ang nakukuha ko dyan is parang meron kang uumpisahan na something. Uh, there's a tendency na goodbye old, hello new, something new, something fresh. Sa energy ng ating Ace of Wands over here, ang ganda ng kanyang energy, as in sobra-sobrang ganda talaga. Uh, for some of you is magte-take na ng action, okay? For example, meron kayong mga bagay na gusto talaga ninyong gawin, mga my dear Capricorn. As in, meron tayong, meron kayong mga gusto ninyong gawin, meron kayong mga bagay na gusto ninyong umpisahan. Ayan. Uh, this is this card is actually releasing yung energy na magte-take ka na ng action, okay? Ibig sabihin, gagawin mo na yung bagay na yan. Sa energy ng Chariot, uh, yan, moving forward yan. Actually, si Chariot is more on battle yung kanyang energy. Lagi may kaaway si Chariot. Lagi siyang uh, may pinupuntahan na something, and then la- most of the time, laging gera yon. Laging may something na nangyayari doon, okay? So, for some of you, my dear, is posibleng nagte-take kayo ng, ng chance sa isang bagay. Titingnan ko yung mga cards from the screen. Um, Posibleng nagtitake kayo ng, ng risk, ng chance dito sa kung ano man tong bagay na to. Sa energy ng Chariot, nakukuha ko na super balance, my dear, yung, yung iyong emotion. Like, hindi ka masyadong, hindi ka nakikarried away ng iyong emotion, hindi ka nababothered ng iyong emotion. And for some of you is, desidido na talaga kayo, my dear, na talikuran kung ano man yung mga bagay na hindi uh, nagsiserve sa'yo in the past. Like, kung meron man mga bagay na nangyari in the past and hindi siya naka, hindi siya nagsiserve or nakaka-interrupt siya or nagkakaroon siya ng something sa area ng iyong career, goodbye na siya. Okay, ganun na nakukuha ko yun. Tingnan natin yung nasa ilalim. We have here the energy of the Tower, okay? Ang Tower, my dear, is more on back to zero. Yun ang tawag ko sa kanya lagi, back to zero. Um, ang ganda ng energy niya kasi kahit na tower siya, hindi ka takot na mag-umpisa ulit, hindi ka takot na mag-start ng something or gumawa ng something. Hindi ka rin takot, my dear, na meron mga bagay na mag-umpisa ulit or worse, mawala sa'yo. Yung mga ganun, hindi ka takot. Actually, you are very, very open, my dear Capricorn, sa area na to. Like, tinitake mo to like, para siyang ano, para ka nag-New Year ng maaga. Ganun na lang sabihin natin, okay? Para ka nag-New Year, New Year ng maaga over here, na paaga ang New Year mo. Pero so far, uh, posibleng may mga bagay. Alam mo sa energy ng Tower, ang nakukuha ko, parang lately to. Okay, lately, my dear Capricorn, alam mo yung typical na parang siguro meron mga nangyayari sa buhay mo na hindi talaga maganda o hindi talaga okay. And siguro for some of you is ayaw ninyong mag ayaw ninyong tanggapin na hindi na to magwo-work. Once again, nasa area tayo ng money and career ha. Wala pa tayo sa relationship, hindi natin sila pwedeng pagsamahin. Ah, uh, baka hindi na to magwo-work, hindi na to okay, yung something like that, parang hindi siya mag-sink in sa'yo, my dear Capricorn. And ang nakukuha ko dito, my dear, it's more on parang ngayong first fifteen days of December, parang sinasabi mo na, okay, open naman ako mag-start all over again, okay naman ako na, na, na mag-umpisa ulit, na subukan kung ano yung kapalaran ko dito or kung ano yung mangyayari. It's really a positive na energy, my dear. Actually, ang nagpa-positive dito is yung energy, my dear, ng Ace of Wands. Very, very positive, my dear, na energy. Like, goodbye old, hello new. Hindi ko na ipipilit kung hindi magwo-work. Mag-uumpisa na lang ako ulit ng panibago. Kumbaga, rather than putting a lot of effort doon sa bag. Actually, parang naglagay ka na nga ng effort eh. It is just more on parang hindi lang talaga siya nag-work, my dear. Parang gano'n na nakukuha ko. Kaya you decided na parang i-let go na kung ano man tong bagay na ito. Sa area na to, money and career is welcome, okay? So let's go na tayo, my dear, sa area ng iyong uh, love. Sa mga taken muna tayo. Para sa mga taken, let me see what is going on.
Tingnan natin ano nangyayari para sa mga taken out there, sa mga in a relationship. Next natin dito is para sa mga single, single guys and single women. Let me see, my dear. Capricorn, okay, we have here the King of Pentacles, okay? King of Pentacles, nakatayo siya. And we have here the Knight of Sword, okay? This is more on being in charge in the relationship. Yes, Emperor, okay? This is more, this is more on being in charge sa relationship. Ako yung masusunod. Ito yung gagawin. Ako yung mag-o-organize. Hindi pwede yan. Etong gagawin. Ito lang. Ganyan, ganon, ganyan. Okay. So, I think you are, actually, parang medyo bossy yung energy. Pero kung medyo aanuhin natin, my dear Capricorn, ng mabuti, ang nakukuha ko dito is more on parang, parang, parang may inaayos ka sa loob ng, ng relationship. Okay? May inaayos ka sa loob ng family or sa loob ng relationship. Um, hindi na pwede to. Hindi mo na gagawin to. Yung mga ganyan, naglalagay ka ng mga restriction, mga boundaries, my dear. And nandun ka, my dear, sa energy, lalo sa usapin ng pinansyal, nandun ka sa energy na parang ginigising mo, if partner mo, parang sinasabi mo, my dear, dito, ang nakukuha ko na energy is parang sinasabi mo na hindi na pwede itong bagay na to. Parang kailangan mo na magtrabaho, kailangan mo na kumilos. Parang ganun ang, kailangan mo na gawa ng action to. Parang ganun na nakukuha ko dito, my dear Capricorn, na hindi na pwede yung ganito. Hindi na pwede yung ganitong sitwasyon. Hindi na pwede yung ganito yung nangyayari kasi knight yan. Okay, that is a very, very aggressive na energy. Okay? So, you are in control sa loob ng relationship, my dear. First fifteen days of rela- uh, relationship, first fifteen days of December ito, my dear. Okay? Parang medyo bossy, my dear, talaga yung energy. Like, very, very, very bossy talaga yung energy. Okay? So, yun ang nakukuha ko over here. Kasi si King of Pentacles, talagang very, ano yan. There's a tendency din, my dear, na ayaw mo ng mga, ano, mga palpak. Ayaw mo ng mga something, like, bigla ang paggagagastusan. Ayaw mo ng mga ganon. Okay? Yun ang nakukuha ko over here. And if there is any problem talaga, gusto mo talaga masolusyonan kaagad sa loob ng relationship. Okay? And kailangan yung mga, yung partner mo or somebody, kasi open din to sa, sa family, kasi love eh, okay? Pwede din to. Um, gusto mo maging responsible sila sa action nila. Kung, kung meron man sila nagawang mali, parang face your consequence, ginusto mo yan, ginawa mo yan, yung parang ganun, my dear, okay? So let's go tayo para sa ating mga single. Single energy, Capricorn. Single energy, Capricorn. Let me see, dear. Tingnan natin.
Oops! We have here the Two of Pentacles, okay? We have here the energy of the High Priestess. Okay. Mm, para sa mga single. Meron tayong Two of Pentacles. Actually, ang Two of Pentacles is more on balancing. Wala sa iyo ang problema. Nasa background ng Two of Pentacles, yung alon, okay? Kasi, ang nakukuha ko dito, kahit anumang problema pinagdadaanan mo ngayon, single na Capricorn, um, kinakaya mo naman. Kinakaya mo siya. Dahil High Priestess yung kasama, there's a tendency, my dear, na malaman mo or ma-realize mo sa first fifteen days of December kung sino yung mga gumagawa or kung sino yung nagpapa-worse ng pagja-juggle mo sa usapin ng Two of Pentacles. Kasi it's more on parang paulit-ulit na scenario over here para sa mga single na energy. Okay, yun ang nakukuha ko. Kasi kung makikita mo dito sa Two of Pentacles, nakatungtong ka naman sa stable na energy at maski iisang paa lang, my dear, yung nakatayo, ay kaya mo namang mag-juggle, okay? This is energy of multitasking. Uh, isa pa sa nakukuha ko is hindi niya deserve yung energy mo. Parang ganon. Parang hindi niya deserve, hindi deserve ng tao na to na i- i-shoulder mo yung, yung mga problema niya, lalo na sa usapin ng pinansyal, yung mga ganon na nakukuha ko, my dear, okay? So, discovery, actually, parang enlightenment, awakening, okay? Ayan, the Nine of Wands. Ang Nine of Wands kasi is the wounded soldier. Uh, there's a tendency, my dear, na baka, uh, teka lang ha, yung parang hindi na worth it ng energy, hindi na worth it ng energy ko to. Hindi, hindi, hindi niya deserve yung energy ko. Ganun na nakukuha ko. And if just in case meron mang tao na parang gumugulo sa isipan mo or parang hindi siya mawala-wala sa isipan mo, ngayon mo sasabihin na parang ayoko na. Gumu- nakakadagdag siya sa problema ko, parang ganon, okay? So, it's more on parang ina-highlight ng card na to para sa mga single na masyadong highlighted sa first fifteen days of December yung mga energy na posibleng mahal mo or love mo, pero hindi naman nagko-cause ng magandang impact sa'yo. Okay? Hindi siya nagko-cause na maganda. It's either they're using you, or it's either na parang pinaglalaruan ka or something like that, or parang they love you because of your benefits, yung mga ganun na energy, my dear. Okay, yun na nakukuha ko over sa energy nito para sa mga single out there, okay?
So, my dear Capricorn, wala na ba? Wala na. So, my dear Capricorn, ito ang nasagap natin na energy para sa yung first fifteen days of December. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget, don't forget na mag-subscribe or mag-follow kasi nag-upload na rin ako sa Facebook. Uh, mag- mag-subscribe, i-click yung notification bell, and then i-follow ko sa Facebook. And free po, free, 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 libre lang po na mag-like, mag-share, and mag-comment sa lahat po ng ating mga videos. Malaking tulong po sa akin yan, okay, para ma- mag-grow po yung channel. Ayan, maraming maraming salamat po. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po, and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.